Okay, bali andito na po ako sa Jollibee Buhay na Tubig. Ito yung unang booking ko mga tomodachi.
Ohayo gozaimasu mga tomodachi. Bali, alas sais po ng umaga ngayon dito sa Cavite, sa Bacoor, Cavite. Ito po yung unang labas ko dahil meron po akong nakuhang booking na medyo maaga po mga tomodachi. Bali, sa Jollibee po ito galing mga tomodachi. Kaya naman, ang inyong pong tomodachi ay nagmamadali na para kunin ang ating order na i-deliver sa ating mga customer. Payo ko lamang sa ating mga tomodachi na rider na laging nasa lansangan, maging maingat tayo sa ating paglalakbay at sa ating pagdadrive. Shoutout nga po pala dyan sa ating mga tomodachi dyan sa may Alas Pares. Sa mga crew po ng Alas Pares, maraming salamat sa suporta na pinakikita niyo po sa aking channel. Mabuhay po kayong lahat mga tomodachi. Katatapos lamang po ng aking booking at medyo tanghali na po mga tomodachi, kaya naisipan ko munang kumain muna po ng tanghalian dito sa Alas Pares. Pagkatapos ko pong kumain ng tanghalian, ay ako'y nagpatuloy na pong muli upang maghanap ng booking mga tomodachi. Habang binabagtas ko ang kahabaan po ng kalsada, ay nakita ko si tatay na mukhang hirap na hirap sa pag- pagtutulak ng kanyang kariton. Kaya naman si tatay ay tinawag ko at inabutan ko ng kaunting pangkain.
Tay! Oh. Pang, pambili mo tinapay, tay!
Tunay ngang napakasarap tumulong o magbigay mga tomodachi kahit na sa mga simpleng bagay lang, sa maliit na bagay. Napakasarap ng pakiramdam mga tomodachi. Kaya naman saludong saludo po ako sa ating mga kapatid at mga tomodachi natin na mga rider. Lagi po tayo mag-iingat sa lansangan. Shoutout po sa ating mga tomodachi na mga rider dyan sa may buhay na tubig. Sa Foodpanda, Lalamove, GrabFood. Kung mapapansin niyo po mga tomodachi, andito po kami ngayon sa loob po ng Jollibee. Bali po ito yung Jollibee sa buhay na tubig. Alam niyo po ba kung bakit naririyan po kami? Dahil po mga tomodachi, marami pong booking na dumarating sa Jollibee. Sa sobrang dami nga po mga tomodachi ng booking, minsan po ay nagkakaubusan pa ng manok dito. Kaya naman ang inyong pong mga tomodachi ay laging waiting po dito sa loob ng Jollibee. Ganyan po kalakas ng Jollibee dito sa may buhay na tubig.
Kaya pasalamat din po ako sa Jollibee. Hindi lang po ako, ang aking mga tomodachi na mga Foodpanda, GrabFood, Lalamove. Dahil alam niyo mga tomodachi, naging bahagi na rin sila ng aming hanap buhay sa araw-araw, ang Jollibee mga tomodachi. Dahil marami po ang dumarating lagi na order, kaya naman kami po, kapag maraming order, marami po kaming trabaho. Kaya marami kaming booking. Kaya maraming salamat din po. Nagpapasalamat din po kami sa crew ng Jollibee dyan sa may Buhay na Tubig dahil lag-, kahit na sobrang gulo na po namin dahil lagi kaming nakatambay sa loob ng Jollibee ay hindi po sila nagagalit sa amin. Maraming maraming pong salamat. Shoutout po dyan sa mga crew ng Jollibee Buhay na Tubig. Napakababait nyo po. Maraming maraming pong salamat mga tomodachi. Naghihintay din po kami ng aming mga booking. Tama-tama po mga tomodachi, nagpapaturo rin po ako ng mga konting diskarte dahil nga po baguhan lamang po ang inyong tomodachi bilang rider dito sa Foodpanda. Kaya naman itong ating mga kasamahan ng mga veterano na ay binibigyan nila ako ng mga diskarte. Tinuturuan nila ako ng mga diskarte kung paano ba yung mga dapat gawin kapag ikaw ay tumatakbo na at may dala-dala ka ng mga booking. Dahil sa totoo lang po, hindi pa mo po ganong sanay, lalo na sa paggamit ng mapa ni Panda. Bilang baguhan sa pagiging rider, marami rin po akong natutunan mga tomodachi. Akala ko po sa, sa barko ko lang magagamit yung haba ng pasensya. Kahit pala po dito o kahit saan ka man, anumang klase ng iyong trabaho, kailangan talaga ng pasensya lagi mga tomodachi. Huwag na huwag mauubos ang pasensya mo mga tomodachi, lalo na sa mga vendor. Kasi meron pong mga vendor na pinapa-pick up na po yung mga, mga item, yung mga pagkain. Pero pagdating nyo po doon sa location, doon mismo sa vendor, saka po pa lamang nila gagawin ng pagkain mga tomodachi. Kaya dito mo masusubukan ang haba ng pasensya mo tomodachi. Alam nyo po mga tomodachi, bilang isang rider, ang isang minuto po ay napakahalaga. Dahil kung madali nyo po makukuha ang item sa ating mga vendor, madali po ito makakarating sa ating mga customer. Shoutout nga pala po sa ating mga tomodachi ng Team Latak. Yan, sa hindi po inaasahan, ay nagkita-kita po kami dito sa loob ng Jollibee mga tomodachi. Dahil ito na nga po yung lugar na kung saan ay laging nag-aabang ng booking si Tomodachi. At sa aking pagdating po ng umaga dito ay hindi ko inaasahan na kumakain pala dito ang mga Team Latak. Isa po yan sila, isa po sila sa mga fans ng Tomodachi po ng ating, ng ating channel, ang Team Latak. Maraming maraming pong salamat sa suporta na pinapakita niyo po lagi sa aking channel.
Mga Team Latak. Maraming maraming po salamat. God bless po. Mabuhay po kayo.
Ilang taon din kaming ano noon, panda noon.
Okay mga Tomodachi. Bali, meron tayong Tomodachi dito na nakakausap. Bali, binibigyan po ngayon ako ng mga technique. Mga konting technique lang po, mga diskarte po sa pagiging isang rider.
Hindi, diskarte lang naman yun, diskarte.
Kasi ito nga po si Tomodachi, baguhan lamang po sa pagiging isang Foodpanda rider. Kaya wala pa akong idea. Kaya buti na lang itong isang Tomodachi natin, binibigyan ako konting knowledge o kaalaman para pagiging isang rider.
Ganun lang kuya.
Ganyan pala mga diskarte pag ano.
Kasi kunyari nagbabatching ka na.
Ah, ano ba yung, ano ba yung batching na yun?
Gusto mo kaya, yung batch one kasi kuya, depende po sa ano yan.
Ano ba?
Pag batch one ka, medyo malaki ang bigayan.
Ah, ano yung mga batch ba yan?
Kunyari, yung, yung pair mo hanggang deca, example, ganyan, magkano.
Ah,
Sabi natin, hindi, sabi natin, example lang, example tayo, thirty.
hindi ko pa nga, ah, ah,
Pag nag-batch one ka, papalo ng forty, kaya ganyan. Sa bike ride, kuya.
ay, oo, ano, oo,
Kasi sa motor, ano naman, papalo ng forty-five, fifty.
oo, ano, ah,
Jollibee to Deca lang.
sa akin, no, bike nga sa akin eh.
Ayun.
<laughs> Oo, yan na.
Ah, kaya, kaya sabi natin, forty, papalo yan. Tapos pinakamalayo na sa inyo, papalo ng mga...
Katulad ko, Tomodachi, katulad ko ngayon ha, ano pa lang ako ha, two days pa lang ako, tapos ngayon, tapos ngayon, alam mo bang, nagka-cancel-cancel pa ako, okay lang ba yun?
Ay, yan, pwede yan. Ah, pwede ka mag-cancel-cancel pa naman dyan. Ah, pwede pa yan, pwede yan, okay lang yan.
Ayan. Kaya na, binatuhan ako ng booking.
Pag ano naman, ang alam ko ata dyan, two weeks o three weeks bago ako mag-batching.
Ah, ta, binat, pauwi na ako kanina eh, kasi supposed to be, talagang ano lang ako hanggang alas tres.
Ah,
Pero ang ginawa ko, parang gusto kong bu-, bumiyahe uli.
biyahe ulit.
Nag-extend ako, gumawa uli ako ng isang oras pa, yung alas kwatro naman, hanggang alas siyete.
Ah, okay.
Eh ngayon, nagpauwi akong bahay, di ba thirty minutes lagi yung ahead kailangan? Tanong, binatuhan ako ng ano, sabi ko, kakain muna ako, bibis muna ako.
Buti nga ngayon kuya, ano lang eh, ano lang eh, specialized na lang ata eh, pagkakalam ko.
Kinancel ko. Oo.
Kasi kami dati, nahabol pa namin rides.
Oo.
Sa isang araw, kailangan maka twenty-five pataas pa kami.
Ah. Ah, twenty-five na booking.
Sa isang araw yun.
Ay, bakit ngayon hirap ah?
Ha? Hindi, dati kasi, kasi ngayon wala na eh.
Hirap ngayon.
Siyempre, nagkakalabasan na po eh.
Kita nyo mga bu-, mga Tomodachi, narinig nyo ha. Nung una pala, dati, ang booking nila umaabot ng twenty-five pataas. Ngayon, kita nyo po, nakukuha pa lang na booking ni Tomodachi, lilimang booking pa lang po. Ah.
Mahina pa nga po yun, twenty-five na yun.
Oh.
Alam niyo, alam niyo po yung Grab dito na naka-click po na itim?
Bakit to? Ah. Oo.
May thirty-five po yun dati isang araw.
Ah, pero, pero laki ng kita noon.
Malakas na bumiyahe yun. Malakas bumiyahe po. Dati po, isang linggo kami. Yung pandemic pa ah.
Oo.
Pero ngayon, medyo wala na eh, nakakalabas ng mga tao eh.
Oo, kaya nga, oo.
Kaya ngayon, ang kinaka-, ang ano na lang dyan, kinakain nila yung special hours.
Hmm, kaya,
Di na, di na binibase sa ride. Kasi dati talaga binibase talaga sa ride.
ah.
Kaya hirap kami, kaya maka twenty-two kami, papa-extend pa kami niyan kahit makakuha lang kami tatlong booking. Para maging twenty-five lang.
Nakita ko.
Ang maintain lang namin isang araw, twenty-five.
Galing. Oo.
Batch one yun, tapos specialized pa kasama na doon. Batch one yun.
Kita niyo po mga Tomodachi, ang dami kong pong natututunan dito.
Gano'n kami dati.
Sa pakikipagkwentuhan sa ating kaibigan, sa ating Tomodachi na taga Grab. Grab ka ba ito tayo?
Food Panda ako dati.
Food Panda ka rin.
Ngayon,
Ah, dati po siyang Food Panda. Ta pero ngayon po, ano na po siya ngayon, na Grab Food na po siya.
nung pandemic, Food Panda tayo.
Kaya saludo sa lahat ng mga rider, Lalamove yan, Food Panda, Grab Food. Saludo po sa inyo lahat, mga Tomodachi.
Bali, isa naman pong Tomodachi ang ating nakilala mga Tomodachi. Isa na naman pong Panda Rider. Bali, siya po ay si Alwin. Shout sa'yo, Alwin. Bali, si Alwin po ay taga Buhay na Tubig din po mga Tomodachi. Yan. Dahil nga po baguhan lamang po ako sa Panda Rider, kaya marami, marami na rin po ako mga Tomodachi natin nakikilala. Dahil ito po ang magiging content ko po sa mga susunod na araw.
Okay mga Tomodachi, bali nakuha na po natin itong ating pangalawang booking. Dala na po natin mga Tomodachi, galing dito sa Tabrian. Okay, bali andito na po tayo mga Tomodachi. O sige, sisig na lang. Okay, alam niyo ba mga Tomodachi, bali andito po ako sa Primarosa. Bali, taga rito lang dito naman ako sa may Phase six, pero sa hindi ko inaasahan, nakapag-deliver ako dito sa may Phase five. At ang babait po ng ating mga Tomodachi dito, na si ate at si kuya. Dahil nag-deliver po ako ng pagkain dito, alam niyo po ba, ako pa ang tinanong nila kung anong gusto ko daw. <laughs> Kaya sobrang nakakataba ng puso, ang babait talaga ng mga Tomodachi natin dito. Sige te, maraming salamat te ha. Ha? Ha. Maagang pamasko to para kay Tomodachi. Kita niyo mga Tomodachi ha, binili nila to tapos kayo binigay nila sa akin. Te, okay lang ba kayo ilagay ko sa video? Sa video? O yan, kaway naman kayo yan. Shoutout sa inyo mga Tomodachi. Maraming salamat. <laughs> Yeah, salamat po. Oh, thank you. God bless. O yan ah. May present na tayo ang aga.